Good afternoon, guys. Happy Friday, Valentine's Day. Ano? Naka-red ako, di ba? Ready, ready. Hmm. Today is Valentine's Day. Walang ganap. May trabaho kasi pareho. So, dito lang tayo sa barangay. Manood na lang tayo ng... Ayan yung duty kagawad.
Sarap po, may kimchi.
Siya yung duty kagawad ngayong Friday. Ayan. Wala kaming pan-date ngayon. So, dito lang kami sa barangay. Sino kaya magyayaya sa amin mag-date?
<laughs>
<laughs> Nga nga. Ah.
Kaya may magdala na lang sa barangay ng ano.
Oo nga. Baka naman.
Kaya baka naman may magdadala dyan ng spaghetti. Kasi,
Mm. Teka nga, makapag-ano nga para malay mo. Malay mo, malay nyo, Malaysia!
oh, malay. Ayan yun, no, yun, no.
Mm.
Yung may ayan, sarap, oh.
Mm. Ma, sarap po. Sarap na kinakain. Mukbang. Mukbang.
Mm. Hanggang mamaya pa siguro hindi pa rin.
Mm.
Papakain daw siya sa manok.
Na, na. Mm. Ayan, makapag-live nga. Baka may magbigay sa atin ng ano.
No. Chili pepper. Ganun na ganun lang ang luto, no?
Kain po.
Oh, pepper.
Daming pepper.
Oh, bago sugar yan, pepper.
Nanonood kasi kami ng mukbang.
Pare-pareho ang luto nila. Kimchi. Lagyan na yan ng ano. Yan na yun. Dami na nila. Ang tawag dyan, Be, yung kulay puting mahaba.
Nanonood kami ng mukbang.
Pero ganun din ang lasa niya kasi yun ang yun ang eh.
Wala kasing magawa.
Oo nga. Sarap na yan.
Nakakagutom yung pinapanood namin. Diba? Kamusta naman po ang Valentine's Day nyo? Anong ganap nyo? Kami dito lang sa barangay, trabaho. Pero kaninang umaga, binigyan ako ng asawa ko ng chocolate tsaka ng cake.
Ah. Ano? Ano to? Labanos.
Valentine's gift niya raw sa akin.
Purong labanos.
Kaya napathank you naman ako at naalala ako ng asawa ko.
Sarap yun. Paborito ko yung labanos cake.
Pero hindi na kami nakalabas, hindi kami makakalabas ngayong araw kasi nga may trabaho siya. Uh, panggabi ang trabaho niya, night shift siya. Mm. Kaya hindi kami makalabas. Siguro sa ibang araw na lang din.
Kain na sila. Sila pa rin yan eh. Kala ko pinalitan mo na, baby.
I know I never love this way again. Siomai. Mm.
Lambot oh. Diyos ko, sarap.
Mm.
Buto na agad yun sa tatay oh. Sarap to the bone.
Haba na ng buhok ko pala guys, no? Mm. Mm, haba na.
Talagang buto na lang yung itatapon eh.
Pag ano, paggugupitan na masyado na mahaba. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang fifteen pala ngayon, no? Ay, fourteen na.
fourteen lang.
Ang forty.
Tinatapos mo naman na, tinatapos mo na agad yung Valentine's, di pa nga tayo nag-date.
Hindi. Ibig sabihin, sweldo na sa City Hall.
Oo, oh, dahil Saturday bukas. O ayan, may sweldo na ha. Ito, sabi mo na kay Kuya Ray.
<laughs> Wala? May loan yun? Niloan yung sweldo niya.
I know I never.
Parang tanga yan sila, no? Ayaw mag-iwa, medyo maglayo-layo. Tinan mo yung nanay. Hirap na hirap kumain dahil sikip na sikip po. Hindi makaano ng, ng kamay, ganun.
<laughs> Nakagwante silang lahat, no?
Ibig sabihin, ako, ayaw lumayo-layo konti.
Bumili pala ako ng mga pangbigay din sa mga friends ko, mga kilala ko, mga special friends ng cupcakes pang Valentine.
Yung mga kuma... Ang ingay eh, no?
Binigay ko sa kanila. Pakita ko sa inyo. Ayan, ito. Ito yung pang-gift ko dun sa mga special person. Ayan, diba?
Yung guwantes naman, parang pang-opera eh.
Ang cute-cute. Ang cute-cute.
Hindi na lang yung plastic, sayang yung disposable.
Ayan, yung isa na ibigay ko na, yung tatlo, pamimigay ko pa lang mamaya pag-uwi ko.
Oo, yung ginagaya parang pang-opera ng doktor. <laughs>
Delikado yan na.
Oo.
Ayan yun. Ibibigay ko yan sa kanila mamaya pag-uwi ko.
Wala naman, no?
I know I never love this way again. Meron pa akong mangga. May nagbigay ng mangga, may kasamang bagoong. So, kanina kumain ako ng mangga. Masarap yung mangga, matamis. Kayo guys, kamusta naman ang Valentine's Day nyo? Ah, meron ba kayong ganap? Meron ba kayong kadate? Maliban sa mga may asawa, mga girlfriend, mga friends. Yan, i-date nyo naman yung mga mahal nyo sa buhay kasi magandang memories yan. Para at least pagdating ng panahon, maalala nyo yung mga magagandang ganap sa buhay nyo, sa buhay natin, di ba? Nanood pa rin kami ng mukbang. <laughs> Wala naman kasing magawa. May mga papel akong gagawin, tatapusin, pero sa Lunes ko na gagawin kasi may inaantay pa akong papel para matapos ko yung mga, mga report ko sa barangay. Ito, ang daming papel. Ito. Ayan, yung mga yan. Yung mga yan, kulang-kulang pa. So, kailangan makumpleto sila bago ko matapos at ipasa sa City Hall. Yan yung mga isa sa mga ginagawa ko.
Bacoor Cavite. Grabe kalat, oh.
So guys, yun na lang muna ngayon for today's video. Thank you for watching. Please subscribe. Happy Valentine's Day.
Ito nga, likot-tigat ko.
Ingat kayo lahat.
Chu.